Boluntaryong sumuko sa mga otoridad ang dalawang miyembro na ang Anak Pawis dahil sa kagustuhang mapalagay na sa tahimik ang kanilang buhay sa Abulug, Cagayan. Nakasubaybay dyan si Patrolwoman Richelle Ledesma.
Sumuko ang dalawang bilang ng miyembro ng Communist Terrorist Group na dumagdag sa mga listahan ng mga nagbabalik loob sa pamahalaan sa bayan ng Abulug, Cagayan noong ika-31 ng Marso taong kasalukuyan. Ayon sa report, pinamahalaan ng Abulug Police Station ang pagsuko ng dalawang miyembro ng CTG na sina Aka Toto, 70 taong gulang, may asawa, magsasaka at si Aka Dadong, 57 taong gulang at kapwa residente ng Barangay Bangyan, Abulug, Cagayan. Ayon sa kanilang salaysay, pareho silang na-recruit noong taong 2016 sa ilalim ng liderato ni KMI kapalit ng pangakong mabigyan sila ng linya ng kuryente sa kanilang barangay at tulungang magkaroon ng sariling titulo ang kanilang lupain. Mula noon, naging aktibo sila sumali sa grupo sa kanilang mga pagpupulong at mga rally na isinagawa ng grupo. Kamakailan ay napagtanto nilang ginagamit lang umano sila ng nasabing grupo dahil walang natupad sa kanilang mga ipinangako, kung kaya't boluntaryong sumuko ang dalawa sa kapulisan ng Abulug para suportahan ang mga programa ng gobyerno at para malinis ang kanilang pangalan sa komunidad. Patuloy pa rin ang pagsasagawa ng PNP Abulug at ng iba pang himpilan ng pulisya para sa pakikipag-ugnayan sa mga lugar at pagsasagawa ng mga police community relation activities, lalo na sa mga geographically isolated and disadvantaged areas o sa probinsya ng Cagayan para mas lalo pang dadami ang magbabalik loob sa pamahalaan.
Mula dito sa Lambak ng Cagayan, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Ledesma, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.